Ay, mga brad, kailangan nyo na dyan ng folding bed. Folding bed na. Kakaantok na ba masyado dyan? <laughs> Tumalpak agad. At sa magandang morning na naman sa atin, ah, tanghali na pala no, mga katoto. Welcome back to another episode ng ating uh, fishing adventure. Rest back muna tayo dito sa mababaw na parte, no? At uh, medyo sawi tayo sa medyo malalalim pagkatapos ng baha, no? Asalin dito, maka-jackpot naman tayo ng uh, mga mamaw. <laughs> May mga halimaw ang pupunta na. Ay, dito lang tayo sa spot na mababaw, no, mga katoto. Sa ating uh, mahiwagang uh, bato. Stay tuned muna mga katoto, tingnan natin ang kapalaran sa araw na to. Okay, ayaw nyo sa malalim ha. Dito tayo sa mababaw. Okay, bira-bira. Na mahiya. Siniro nyo ako sa malalim ha. Ay, itmol, itmol. Kawalan muna natin guys. Itmol pa siya. Siniro nyo ako sa malalim. Dito tayo sa mababaw. Rest back tayo dito guys. Sa malalim, di tayo pinalad, no? Ito, baka sakaling palarin na tayo. Alang, malalaki pa rin yung table lights natin. Guys, ang sikreto lang, gamitin natin pinagbabawal ng technique, no? Mga pellet ng uh, pagkain ng baboy, pagkain ng manok, bibe. Yan, kung meron kayo sa bahay, pagkain ng tandang, subukan ninyo, hindi kayo magaroto kay tatang. Kinukulit-kulit ka, ay nag-guys. First catch natin, tilapia. Na guys, na isa. Ay, mulit-mulit itong isa. Pawawalan muna natin itong isa, itmol-itmol. Uy naman tayo guys. Ay, lapit dito. Ah, good size na yan guys. Yan, malalim lang ang sa, mababaw lang ang sakalam.
Ano malpa.
Hmm.
Puro janitor ko yung nahuli kapon ng nalalambat ah. Dead na. Kabila.
Uy! Wala.
Ang dami po dyan, kumakagat na.
Guys, meron tayong mga kasama dito, no? Mga teenager. Traditional fishing bamboo rod yung mga gamit nila. Ay, ikaw, Pogi, mukhang uh, ano ka lang, uh, tawag dito, uh, mga cheering squad tong dalawa, no? Walang pamingwit. So, tatlo lang, ay, dalawa lang yung bida. Tatlo rin yung cheering squad. Uh, titingnan nila yung kapalaran nila dito rin, ha? Ah, uh, makahuli ng ano.
Ay, shoutout sa mama ko dyan.
Ah, shoutout mo na yung mama mo.
Shoutout sa mama ko dyan.
Kulay orange natin, guys. Yan na. Kapit na. Iniluwa. Check. Andun pa yung pain. Oh, isa naman. Palitan lang. Mga isang isda lang ito kumakain na to. Pinapalo niya ng buntot yung isa. Yung isa naman kinakagat niya. Ah, walang pain. Dadalawa pa lang. Is another set tayo ng mga angler, no? Yan, sila baby boy, tsaka sila, no, Matong. Another set ng mga angler, no? Ah, piyesta na tayo dito.
Ito na.
Na, guys, naka, ano na tayo.
Three finger. Ganyan lang din nakuha ni Kuya Kapon.
Kaya tayo ng malaki. Kaya guys, may lab-lab na, no?
Ayaw mo wala.
Ito pa lang, baby boy. Baby boy. Kasi simula ko pa lang din. Ah, guys, bilis lang ng kain. Ah, ano talaga to? Panggara talaga natin itong uh, mahiwagang bato na to.
Totoo yung kumakagat sa bahay ko, yung kulay blue pa. Masarap buhay yun, ha? Picturean mo ha.
Kaya, shoutout mo kaya.
Picturean mo ha kami, boy.
Shoutout sa'yo sa Disalas, kaya ako
Iba ka talaga.
Hmm, guys, sabay-sabay na. Dalawa na.
Gawa kasi ba to?
Paano pag tatlo yung kumakagat dyan?
Pati yung paa.
Paano pag tatlo yung
Pati yung paa.
Malasoro, napakari.
Guys, ito na naman. Another one.
Nakalaylay.
Ko, video ka na rin kasi ko. Ba mga pulik.
Lang ito, itmol.
Tirahin yung palutang yun.
Itmol lang ito, itmol.
Sana, boy, pwede na sa'yo.
Pwede na ba sa inyo to guys?
Eh, eh, kuya, gusto daw po ng maliit ah.
Okay na ko. Kami nga manghuli.
Huwag mo na yung pera mo.
Okay na. Di na ako nakapag... Di na ako nakamangis. Kaya nga sumasama. Okay na ko.
Yun, kita naman, no?
Roho.
Pero, maliit pa.
Naliliit pa yan, mga ganyan. Makuha pa eh. Pain.
Karahim tsaka pulis na yun.
Yung tilapia. Oh.
Cute ipay. Wang.
Hindi na bara, hindi na bara.
Lagay mo na ulit dun, Wang.
Another one.
Pang ano na naman.
Another one.
Di ba ipot ah?
Hindi na naman nabaso.
Wang, kunin mo na ulit, Wang. Malaki yan.
Kuya, kuya, kuya. Yun, no?
Eh, small.
Ayan, katyat.
Ayo.
Hindi na naman nabasyo.
Wala mo na. Labang mo lang dyan.
Ito nga yung mga isda.
Mamaya natin tanggalin.
Uh, guys, nakahuli na naman tayo. Natanggal na sa ating maliit na hook, no? Kusang natatanggal sa ating maliit na hook. Guys, eh, tuloy mo na kasi. Don't be shy. Don't be shy. Alin? Okay guys, mag-isa na lang tayo dito, no? Malinis na yung paligid. Uh, negative ang uh, naging sitwasyon ng mga angler, no? Wala na silang uh, mahuli. Tayo nakakachempo tayo dahil lang uh, nakakapili pa tayo ng uh, maliliit na mga table, no? At saka medyo matumal pa rin yung uh, kagatan at uh, malalim pa rin yung tubig. Uh, waiting tayo ng pagbabaw pa nito the other day at uh, para bumalik na yung harvestan dito, no? So far tayo pa lang yung uh, pinagpapalang <laughs> nakahuli, no? Sila lahat bokya. Uwi ang mga bigo. Tayo buti tayo medyo pinalad-palad pa, no? Kembot-kembot tong isa. Ang tinitira ng biyakers. Mukhang biyay nakakagat. Inikot-ikot siya. Hinilo-hilo ang ating palutang. Check tayo guys, no? Nakapang-ulam naman tayo, no? Ayan. Sapat na para sa dinner. Ayan, isa pa tayo dito. At, uh, so sapat na siguro yung huli natin, no, mga katoto. At uh, abang-abang na lang tayo rin ng uh, pagbabaw nito na at lilipat muna tayo ng ibang spot sa iba nating ini-spot, ano. So na-open naman yung mga spot nating uh, dating pinamimingwitan, no. At uh, pagkakayari ng baha na yan. Uh, pagka naaga-aga tayo ng lusong na mga katoto at uh, hindi tayo pumitas ng bulaklak, no. Uh, tinatanghali tayo pagpitas ng ating mga bulaklak. So, that's it muna po tayo for today, no, mga katoto. At maraming salamat po sa patuloy niyong uh, pag-support at pagsubaybay sa ating uh, munting channel. So kita-kita po tayo muli sa susunod pa po nating uh, fishing adventure. Hanggang dito na lang muna po sa ngayon. Hanggang sa muli po. Paalam!